Hello, madlang people! Mabuhay! Good afternoon! Long time no see! <laughs> Andito tayo sa aking maliit na piggery ulit. Ito ay ang aking bagong inahin, gagawing inahin. So, 5 months na yan siya. Ito naman ay buntis ngayon. Ito yung namatay lahat yung anak niya. So, sana sa ikalawang parity niya, eh, makakabuo na tayo ng anak. Eh, asa na? Ano man? Kini, ay ito, ay buntis na rin na ito na ano na to, napakastahan na. So, ayan sila oh. Lunch nilang ay ano nila, dinner na. And then, ito yung isa, girl ko rin, kaedad nung isang nandun na ano, 5 months. Ayan. So, yung mga kapatid nito is naibenta na. Ito naman, bagong wean lang. So, kaka-wean lang ng mga anak niya. Ang anak nito is, ay ito oh, siyam ang kanyang anak. Siyam. Ito yung kanyang mga babies. Yan, puro puti sila. So, kumakain na sila ngayon ng pre-starter. Binibigyan ko na sila ng pre-starter.
Wala na ko no.
Tapos, ito naman is pre-starter pa rin to, pero magmo-move na kami dito ng starter next day. Next day, starter na pala to sila. Pwede na to sila pakain ng starter. Ang pre-starter dito muna ibigay sa kabila. So, ito ay pito. Ito yung anak nung inahin ko na na stroke. So, ayun. Dahil dun sa inahin kong na stroke, bumili ako guys ng, ayan o, yung ceiling fan. So, lahat ng dito sa farrowing ko na nakalagay is naka-ceiling fan sila. Ayan. 1, 2, 3. So, hindi natin maano minsan na ano, mainit at medyo mababa din kasi itong bubong ko na napagawa. Ayun. Ang ano pala, ang cause ng stroke sa ating baboy is yung init na ano ng itong bubong, tapos ang nangyayari, yung baboy is sign na nai-stroke na sila, isinusubsob nila sa tubig yung kanilang mukha. So, during that time, sumuka na yung aking inahin. And then, nag, ano na siya, parang nagwawala na siya. Tapos, mainit yung temperature ng katawan niya. So, ayun.
Inano na namin kaagad yun siya. Kinatay na lang. So, hindi natapos yung cycle ng pagpadede ko doon sa pito niyang anak. Bali, 25 days lang. Tapos, pinapainom ko na lang ng gatas yung anak hanggang sa maging 30 days. Makomplete nila ng 30 days yung cycle para hindi naman maging bansot yung ano, yung mga babies. So, ang ginawa ko guys, dahil nga nagkaroon tayo ng ano na na-stroke yung ating inahin. Ayan, ay may kulambo pala. Nilagyan ko rin ng kulambo para sa mga lamok, pero pumapasok pa rin. Ayan oh, nagtanim ako ng mga malunggay dyan sa gilid. Ayan, may malunggay ako dyan sa gilid. So, tinaniman ko dyan para in case na lumaki na sila, eh, matatabunan ng kaunti tong piggery. Tapos, nilagyan ko rin ng mga trapal. So, ayan. And then, meron din akong dalawa dito na natira doon sa isang anak ng isang inahin ko. Ito, dalawa sila natira. Ito yung mga ano, tinatawag nila yung sa amin is gipos. Itong dalawa ang naiwan. So, naka-starter na to sila. By next week is mag-grower na itong dalawa. So, papakainin na namin ng grower. So, ang pakain namin dito is 4 at 3 times a day. Sa sahig mo lagi ginabutang ang pagkaon.
Hindi sila ganahan dito ko ano. Wa nagtubigan eh.
Ah.
Tubigan na butang. Di sila mo ganahan pa mo sa batugan.
Ito kasi oh, parang bakit hindi siya kumakain?
Sagdag na. Sa na. Baguhan sa panla. Araw. Kani ba?
Ah, gestating?
Di mo sila mo kaon ng kuan og hammer mo ka gamay na kanon na hammer basta kuan og dili grower. Pero grower lang ko.
So, meron din ako guys na tanim dito sa paligid. Ito, Madre de Agua. So, malalaki na rin yung Madre de Agua. Minsan, binibigyan ko sila niyan. Pati doon, binibigyan ko yung mga biik. Kasi, ano yan eh. Okay yan sa kanila. So, ayan ang mga ating babies na pito. Ay, ang daming kagat ng lamok tong isa, oh. Bumili na rin ako ng pang-spray. So, bukas, bibili ako ng Combinex para sa mga kagat nila, para gumaling. Naku, ang pabo. So, yan lang po ang update for today dito sa piggery. So, move tayo dito sa aking ano, mga pabo. Naku, kinakain nila yung tinanim na mais. Wala na. Kalbo na. Yan, mga manok.
Sisilipin ko pala guys yung tinanim kong ano, tinanim kong Madre de Agua. Ayan ay mini garden ko rin, oh. Kung tumubo na ang Madre de Agua. Ang gabi na tinanim namin is tumubo na. Ito yung Madre de Agua. Hindi pa man nagsingsing. Ayan, mga Madre de Agua yan. Saan tumubo sila. Ayan. Tapos, may nilaglag na naman ako ditong mga igi. Ano, George, marami kang nailagay na igi dito, buhay.
Ma'am, nawala na sana sa kwan. Ya ko sa lagay na kwan, palwa wala na nawala na.
Saan kaya sila?
Gapon sa buntag daghan nga sila nagtapok karon wala na.
Mini pond ko. Ito ay santol. Tapos may tanim din dong avocado and ano ba yun? Durian? Ito yung Madre de Agua.